Maaari nang ideklarang kongresista ng 1st District ng Marikina City si Marcy Teodoro matapos paboran ng Commission on Elections en Banc ang kanyang panig at ibasura ang naunang desisyon na nagpapakansela sa kanyang kandidatura. Halos 6 na buwan ang hinintay bago inilabas ang desisyon ng Comelec en Banc na bumaligtad sa pasya ng First Division. Sa botong 4-0, sinabi ng Comelec na walang sapat na basehan para kanselahin ang Certificate of Candidacy, COC, ni Teodoro at walang matibay na ebidensyang nagsasaad ng maling representasyon sa kanyang mga isinulat sa COC. Isang malaking issue sa reklamo laban kay Teodoro ay ang kanyang diumano'y maling deklarasyon ng tirahan. Ayon sa mga petitioner, nakatira raw siya sa ikalawang distrito batay sa kanyang lisensya at COC. Pero batay sa pagsusuri ng Comelec, si Teodoro ay itinuturing pa ring residente ng unang distrito. May mga ebidensya gaya ng mga utility bills, ID at testimonya ng mga saksi na nagpapakitang ginagamit pa rin niya ang kanyang bahay sa naturang distrito at doon siya umuuwi. Ipinaliwanag din ng Comelec na hindi kailangang aktibong nakatira si Teodoro sa bahay araw-araw, basta't malinaw na iyon pa rin ang kanyang legal na tirahan o domicile. Sinabi pa sa desisyon na hindi siya lumipat ng tirahan, ang unang distrito ang matagal na niyang tahanan. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, anumang oras ay pwede nang iproklama si Teodoro ng Marikina City Board of Canvassers anumang oras. Samantala, nananatiling may pagdududa si Senator Koko Pimentel, isa sa mga umapila sa diskwalifikasyon ni Teodoro. Ayon sa kanya, dapat linawin sa Korte Suprema kung tama at makatarungan ba ang naging biglang pagbaligtad ng Comelec sa naunang desisyon. Ipinagtataka rin niya ang tagal ng paglabas ng en banc ruling. Narito ang pahayag ni Senator Koko Pimentel. "That's the plan. Everyone including me needs to learn a lesson from this experience. Ano ba ang tama? Ang taong umalis sa distrito ng Pebrero 2024 at bumalik sa distrito ng Setyembre 2024, pwede pa ba itong siya makatakbo bilang congressman dun sa Mayo 2025 eleksyon? Ipasa Diyos ko na lang ang mga Comelec decision makers natin. They all know they did something very special in that case, which took them 6 months to cook. At any rate, while and since we are still here on earth, the very important legal and constitutional issue in that controversy will have to be raised before the Supreme Court. We have to at least try to enforce and enhance some kind of rule of law here in Philippines. This reversal is not just a legal setback, for it's clearly a betrayal of the Constitution and the democratic process. It sets a dangerous precedent and opens the gates of electoral hell." Narito naman ang pahayag ni Marcy Teodoro.
Lubos yung aking pasasalamat sa tiwala ng aking mga kababayan. Higit sa lahat, ito ay isang hamon Para patunayan na ang paglilingkod dapat ay pagbutihin lalo na o higit pang pagbutihin. Hindi panalo ng isang tao, kundi panalo ng lahat. Kaya ang kapalit nito ay yung matapat, mahusay na paglilingkod para sa lahat. Kaya umaasa ako sana igalang na ng aking kalaban yung naging pagpapasya ng mga tao. Ay, timing nga itong ating yung pagkapanalo dahil nga naglabas pa nga ng desisyon ng Supreme Court nito kaya makailan lang. Kung merong mga ganitong kaso, kung mapawalang bisa man yung aking Certificate of Candidacy, yung second placer ay hindi rin maaaring maupo o manalo dahil wala man second placer pag ikaw ay kongresista o kinatawan ng distrito. Kaya tamang-tama nga desisyon na to.
Para naman kay Teodoro, ang desisyon ng COMELEC ay tagumpay ng batas at ng mga botanteng nagtiwala sa kanya.
Ruling ng division at ano po naging basehan bakit na-reverse?
Ay, una muna yung sabi ng division noon ay disqualified si Mr. Marcy Teodoro dahil daw sa lack of residency. Tatandaan natin na nung nagkaroon ng decision ng Comelec Division at that time, ay meron pang ibang mga miyembro ang COMELEC na nakapag-retire nitong nakaraang Pebrero ng 2025. At pagkatapos po noon, ay ngayon ang sabi ng Commission en banc sa botong 4, 0 at 3 na nag-no part, kasama ang inyong lingkod sa mga hindi nag-participate, ay sinasabi na mali ang Commission Division at dapat ay sabihin na may residency itong si Mr. Marcy Teodoro dyan sa Marikina, sapagkat sinasabi ng Comelec en banc ngayon, ng apat, na meron na hindi naman daw siya stranger dyan sa mismong lugar. And therefore, alam niya ang kultura, alam niya ang kilala niya yung mga tao, kilala niya yung mga pag-uugali at mga problema ng mismong distrito. Kaya hindi mako-consider na wala siyang residency or complete stranger doon sa mismong distrito. Of course, dahil bago ang composition ng commission ngayon, wala yung mga dati na mga miyembro, and therefore maaari ng isang dahilan din kung bakit nagkaroon ng pagbabago ng boto dahil sa pag-appreciate ng mismong ebidensya at saka yung mismong applicable law and